Tantanan mo na kami! Kahit kailan hindi ko bibigay sa'yo ang apo ko.
Huwag niyo idamay ang kapatid ko sa kasamaan niyo. Ibigay niyo na siya sa akin.
Tulong! Tulong! Gusto ko kunin ng babae ito yung anak ko!
Hindi, huwag kayo maawa sa kanya! Ginagamit niya lang yung kapatid ko para i-blackmail kami. Pero ang totoo, kriminal siya! Kriminal ka at alam mo yan! Ibigay mo na sa akin ang kapatid ko!
Nandiyan ka! Hindi ka uubra!
Sa anak mo ibibigay niya sa amin. Alam mo, mas mabibigyan namin siya ng maayos na buhay kaysa sa'yo!
Sirang-sira na yung buhay ko. Nawala na lahat sa akin. Paano na ako, ha? Paano na ako? Paano na yung kinabukasan ko?
Betsy, please. Umalis ka na. Hindi na kita mahal.
Ah! Gerald! Gerald, please, ayoko umuwi ng Pilipinas. Ayoko na doon! Gina, si Gerald lang ang meron ako. Sabay sana namin bubuuin yung mga pangarap namin eh.
Hindi ka kasi nag-iisip! Di ba ang usapan natin, uuwi ka lang dito kapag nakapangasawa ka na ng kanong mayaman?
Napapakinabangan niyo naman po ako. Pati nga po, baon ko ako pa rin ang dumidiskarte eh.
O, eh bilang bobo ka, o eh di sa kangkungan tayo ngayon pupulutin.
Hindi ko kailangan ng mga pagalit ninyo. Ang kailangan ko ngayon, nanay. Nanay, ang kailangan ko.
Wala akong pakialam sa nararamdaman mo! Inutil! Bobo! Walang diskarte sa buhay! Yan ka!
Ayoko itong nararamdaman ko, pero Gerard, mahal na mahal pa rin kita.
Lahat nga ng gusto mo nakukuha mo.
Yung baby ko na lang yung natitira sa akin.
Samantalang ako, para akong kawawa dito.
Kaya hindi, hindi ko siya ibibigay sa inyo. Hindi!
Tulong!
Brad, Brad, ano nangyayari? Ba't nagkakagulo?
May nanggugulo doon sa bus! May baril!
Ha? Betsy?